Para maibsan ang init ng panahon, naglatag ng maliit na inflatable pool ang isang pamilya sa San Jose del Monte, Bulacan. Pero ilang oras na ang lumipas, kalahati pa lang ang tubig nito. Mahina raw kasi ang daloy ng tubig na ibinibigay ng PrimeWater, ang utility provider na pagmamay-ari ng pamilya Villar. Kwento ni Marjun Desendario, maliban sa pawala-walang tubig, halos dumoble rin ang singil ng PrimeWater. At dagdag pa sa bayarin ang binibili nilang mineral water tuwing tumitigil ang tulo.
That time, nagre-rent lang kami ng mga sabihin, 800, 900 monthly. So ngayon, magre-rent ka na ng mga 1,800 to 2,000 plus. Yun lang yung sa bill namin. I-plus pa natin yung pagbili namin ng mineral water, sir. Sabihin natin pinakamataas, 400.
Apektado na rin aniya ang kanyang trabaho bilang Transportation Network Vehicle Service Driver.
Antes na diretso ang biyahe ko, so uwi ako ng bahay kasi nga kukuha ko ng tubig na ano, ipakakarga ko sa sasakyan ko para may magamit sa bahay. So, laking abala, di ba?
Maliban dito sa San Jose del Monte, Bulacan, nakakaranas din ng umano'y di magandang serbisyo ng PrimeWater ang iba pang lugar tulad ng Bacolod, Cavite at Laguna. Ang hinaing ng mga consumer, tugunan ang mataas na singil at ang pawala-wala o mahinang daloy ng tubig. Bilang pambabatikos sa serbisyo ng PrimeWater, nagkilos protesta ang iba't ibang grupo sa EDSA sa Mandaluyong Martes ng umaga. Ang kanilang panawagan, huwag gawing negosyo ang serbisyo sa tubig.
Huwag na natin tawagin privatization. Tawagin na natin villarization. Sapagkat malinaw na ang pangangamkam ng mga water districts ay isang paglabag sa karapatan ng ordinaryong mamamayan para sa usapin ng tubig.
Naghain naman ng resolution ang Makabayan Bloc sa House of Representatives para maimbestigahan ang epekto ng joint venture agreements sa pagitan ng PrimeWater at local water districts.
Ang nangyari naman pala, eh, kailangan pa nila mag-sacrifice ng tulog para lang bantayan yung maayos na flow ng tubig para makapag-ipon sila ng tubig. Hindi ito deserve ng ating mga kababayan.
Nauna nang sinabi ni House Assistant Majority Leader Jay Khonghun na paiimbestigahan niya ang operasyon ng PrimeWater. Iniutos naman na ni Pangulong Bongbong Marcos na imbestigahan ang mga reklamo sa kumpanya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.